Caritas in Action.
Ang bisita ko po ngayon ay si Marivic Corrado, 48 years old, mula sa Quezon City. Paano mo ba nilabanan o pinagtagumpayan din yung iyong mga pinagdaanan sa pagpapagamot? Paano ba pinalakas ang iyong loob sa gitna ng mga hamon na ito?
Yun po, bali, nung na-diagnose po ako, na-operahan po ako ng January 2022. Nagkaroon po ng peklat yung lapay ko. So, kinailangan po ng surgery.
So, dumaan ka sa surgery?
Dumaan po ako sa Whipple surgery.
Okay.
Yun po, binuksan po, tapos tinanggal po yung peklat. Tapos, nag-comatose po ako ng 48 hours sa ICU.
48? 48 hours kang comatose?
48 hours po kasi medyo 7 hours po akong inoperahan.
Oo.
Then after po nun, nagkaroon po ng treatment. Gawa po nung tinanggal na peklat.
Mm.
Awa po at milagro talaga ng Diyos. <laughs> After 6 months po, maayos na po siya.
Amen.
Yung treatment po na supposedly 12 session, 6 lang po ang inabot at tapos na po. Okay na.
Amen.
Talaga pong napakabuti ng Diyos.
Amen. Amen. At alam ko, isa si nanay sa walang patid na nagdarasal para sa iyo.
Mm-hmm. Yun lang po talagang kakapitan natin. Kahit anong gawin po natin kung ano po ang plano ng Diyos, yun po ang masusunod. Hindi yung gusto natin. Yung kalooban po niya. Ang kasama ko po kasi sa bahay is apat po kami. Yung tiyahin ko po na byuda.
Okay.
Ay, ano na po, yung ate ko po na byuda, 61 years old.
Okay.
Tapos may tiyahin po kami na matandang dalaga, 63. Tapos si nanay 85. So, senior na po sila lahat.
Puro senior ang kasama mo.
Oo, dati po ako yung breadwinner sa pamilya.
Okay.
Meron po kaming tindahan before na.
Mm-mm.
Meron kaming samalamig. Actually, nagtitinda po kami noon.
Ah, okay.
Tapos yun nga po yung nangyari, nagkasakit ako, nagka-COVID, natigil po. So wala kami ng pagkakitaan, pero ito po talagang wala pong maniniwala. Hanggang ngayon po wala kaming hanap buhay. Pero ang araw-araw po may milagro ang Diyos. Nakakasurvive po kami sa tulong po ng pamilya. Kayo po, ito napakalaking tulong po nito sa amin. Ahensya rin po ng gobyerno.
Basta po kahit anong pagsubok sa tingin ko sa inabot ko, basta maniwala ka lang at magtiwala kang hindi ka iiwan ng Diyos kahit anong mangyari.
Amen.
Talagang siya lang makakapagligtas sa'yo. Wala nang iba. Sa kawalan, wala kang trabaho, nagkasakit ka, pero hanggat may Diyos ka, maniwala ka, makakatawid ka sa pagsubok.
Amen. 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 Salamat sa inspirasyon at testimonya na ito ng iyong pananampalataya, Marivic. Alam ko marami ang mas lalo pang lalakas ang kanilang pananalig sa Panginoon dahil sa iyong mga nabanggit. At tulad mo, marami din ang mga nakikinig ngayon, ang mga kanilang mga anak. May mga, sabi ko nga, may mga karamdaman, pero naniniwala tayo na nariyan ang Diyos para sila ay tulungan at gabayan, ano? At alam ko, hindi rin biro yung iyong pinagdaanan, yung mga downside, yung mga challenges, gamutan, yung ikaw ay makomatose for 48 hours. Hindi ko alam kung saan ka naglakbay sa mga oras na iyon, Marivic, pero sabi mo nga, mas lalo mo pang nakilala ang Panginoon sa gitna ng lahat ng ito.
Totoo po.
Okay? At sa tulong niya, Marivic, at ng ating mga kapanalig na nagiging instrumento ng Panginoon sa ating pagtugon, kami magkakaloob sa iyo ng tseke, nagkakahalaga ito ng 5,000 piso. Ikaw ba'y may mga naiwan pang bayarin sa ospital?
Yun po, yung mga CT scan.
Oo.
Ganun po.
So mga dagdag pang laboratory, check-up, everything.
Laboratory.
So ito 5,000, direkta na itong nakapangalan sa pagamutan ay kay nagpapasuri, ano? At sabi ko nga, ang dami nagkakasakit ngayon.
Hindi po.
Marivic, nakaraos ka na ng bahagya doon sa iyong pinagdaanan. Kailangan pangalagaan mo ang kalusugan mo ngayon. Bibigyan ka namin ng multivitamins para makaiwas ka sa pagkakasakit.
Salamat po.
At dahil sabi mo nga, araw-araw may dumarating na biyaya, may milagro ang Panginoon. Ngayon, nagmilagro ang Panginoon, bibigyan ka namin ng bigas.
Salamat po.
At may lamang noodles, delata, ano pa man na po pwede ninyong pang-araw-araw. Anong mensahe mo, Marivic, sa lahat ng mga tulad ni nanay mo na naniniwala sa Radyo Veritas at Caritas Manila?
Ayun, salamat po sa lahat ng tumulong. Kay nanay na walang ginawa, manalangin. <laughs> Yung number one prayer warrior ko. Salamat. Tapos sa mga tao po na nawawala na ng pag-asa, Huwag po tayong tumigil sa pagtawag sa Diyos. Andyan lang po siya. Iniintay ka lang. <laughs> Lumapit ka lang po. Hindi ka po mabibigo. Marami pong salamat, lalo na sa Caritas din po. Marami pong salamat. Marami pong pasalamat sa Diyos. Thank you po.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753117506954 3, PNB Current Account Number 16827000573 1 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.